Hello?
Hello po.
Hello? Yes.
Hi.
Bago ang lahat, tanungin ko muna, taga saan po ang ating caller?
Taga Bulacan po.
Ah, taga Bulacan. Para sa ating caller, no? Di ba, sa Bulacan, may nangyari dyang event yesterday, ang tamang panahon.
Bulacan.
Nandoon ka ba?
Ay, opo, Papa P. Actually, nandun po
Ah,
Teka, teka.
talaga ako.
ando doon ka. Kamusta?
Ano to?
Kinilig ka ba kay Papa Alden?
Oo.
<laughs>
Kinilig ako kasi nung niyakap niya ako.
Ay, lalo na nung niyakap ka niya.
Teka, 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 sandali, teka, sandali.
Sandali lang.
Maine, ikaw ba yan? Hi, Maine.
Hi, DJ Bay.
Hello?
Can I make a request?
Anong request?
May gusto kasi ako ipasabi kay Alden eh.
Sige, sige, sige. I will be your messenger.
Okay lang?
Bakit nabubulol ka?
Oh, hindi ako.
Hindi, gusto ko lang sana magpasalamat sa binigay niyang sapatos.
May tanong lang ako sa'yo, no?
Ay, ano po yun?
Ano ba ang favorite color mo? Simple lang naman.
Ah,
Ang favorite color mo, Maine, ano?
yellow po.
Yellow.
Mm-mm.
Anong favorite color ni Papa Alden, friend mo?
Ni Alden, mahilig siya sa black
May
Okay.
at saka yellow, sabi niya sa akin.
sa black. Ay, yellow din.
Yellow. Ah, ganon.
Pwede, pwede.
Oo.
So anyway, kung ganon, oh, ano?
Alam mo si Alden, actually nakausap ko siya.
Okay.
Oh, ano po sabi?
Oo.
Pakishare naman.
Nakausap ko siya after nung tamang panahon, nagkita kami.
Oh. Okay.
Medyo some kind, andun ako, nakatago lang ako.
Nandoon ka. Grabe, nakapasok ka. Buti pinapasok ka.
Oo. Sabi niya, ang sarap-sarap daw ng feeling.
Oh, talaga? Kinilig ba siya?
Oo. Na,
Ikaw, Maine. Maine, may tanong ako sa'yo, no?
Ano po yun?
Nakatulog ka ba kagad nung kagabi?
Ay, hindi po ako nakatulog talaga, kakaisip.
Ay, hindi ka nakatulog.
Hindi po talaga.
Oo. Kung ganon, huwag kang yumuko.
Nararamdaman ko pa rin kasi yung ano niya eh, yung yakap niya sa akin eh.
ah!
Huwag kang yumuko.
Teka! Alam mo si Alden, nung kinikwento niya kasi yung mga pangyayari, mga late na rin siya natulog eh.
Oh.
Over the phone eh.
Ay, baka nag-usap sila.
Hindi pa siya content.
Ay, gano'n?
Nakipag-usap.
Nag-usap agad?
Oo, hindi.
Oo. Hindi, pwede namang hindi. O, ganyan. Anyway, pakisabi na lang kay Alden, baka may message pa?
Sobrang thankful daw siya.
May message ka pa? Oo.
Ay, meron pa po isa.
Sa AlDub Nation pala, Maine. Ano ang message mo sa AlDub Nation?
Ay, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat. I love you all!
Okay.
Pero ito, kay Alden.
Okay. Oh, meron ka pa bang message para kay Alden?
Meron. Ito, sobrang importante na ito.
Para kay Alden, para masabi ko.
Pakisabi na lang kay Alden na
Ay!
Naku, naputol.
Ay!
Alam mo ito mga... Kaya hindi niyo ako ina-orienta!